Maayong adlaw, mga O F W sa tibuok kalibutan ug sa atoang mga ordinaryong tao sa tibuok Pilipinas. Natay hisgutan karon nga nindot kay ni nga ang Uniteam sa una, kuan na nila ron, dili na ni Uniteam, bulag-bulag team na ni karon. Kung sa Tagalog pa, hiwalay team. Kay gisugdan man gud ni <clears throat> The Junior god. Kani si The Junior ba, ikaw jud The Junior, kuan jud, ah, di jud ka magpa utuo jud ka anay mo ang nasa imong palibot. Gisugdan man gud ni The Junior nga gikuhaan og confidential fund si Inday. Unya si Inday nibalo si Inday, giingnan ni Inday og tambaluslos. Perting sukua sa mga nakapalibot ni The Junior. Mao ni karon ang maipit ani karon ang katong mga ordinaryong tao sa Pilipinas. Ako ah, kuan ni ha. Personal opinion nako ni. Isip ordinaryong tao sa Pilipinas. Wa ko'y kuan ani. Wa ko'y tumong, ako ra ning gi discuss para mahibalo mo unsa na ni resulta mo ni ato ang atangan karong eleksyon. Hindi nibalos si Inday Sara. Ang amahan di pod katug di pod ka dawat nga giipit ang iyang anak. Natural, amahan mo dapig gyud na sa anak. Nibalos pod ang amahan. Ang mga igsuon nibalos pod. Kay naa poy kamatuoran ang amahan kung ano nagka-istorya siya ato unato nga nabuhian sa iyang mga baba. Nibalos ang amahan. Pagkahuman ato ni nag-resign si Inday isip sekretary sa DepEd. Nag-resign. Di gidawat pod ni The Junior ang resignation. Pagkahuman ato, niabot ang SONA. Si The Junior nang hambog na nga naa siya ay mga five thousand five hundred ni mga pangsagang daw sa baha. Abtag tulo ka adlaw ni baha. Nahitabo ang wala gituohan ni The Junior nga wala kapugong baha ang iyahang mga gipanghambog. Unya nigawas pa gyud tong video nga Pulburon video. Mao nay daghang challenge karon ni Dayon nga magpa-drug test siya kung dili tinuod tong pulburon video. Mao nay karon ang atong atangan ng mga ordinaryong tao karong umaabot ulit eleksyon kung unsa na ang Uniteam. Wala ni siguro bulag-bulag team o sa Tagalog pa hiwalay team. Ako ani personal opinion ra, wala ko'y gidapigan. Ang ako arang nakita ang kong istorya sa inyo ha, kung unsay umaabot nga mahitabo aning atoang Uniteam sa una nga karon bulag-bulag team na. Salamat sa inyong pagtanaw. Mabuhay ang ordinaryong tao sa Pilipinas.